Guys, maayong hapon. <laughs> Maayong adlaw. So, naa diay ko sa gawas. Nandito ako sa labas ngayon. Yan. Kasi papunta kaming Asian store na malapit sa apartment namin. Kasi bukas, mag-start na naman ang trabaho. So, mag-ano lang kami ng pagkain ko for one week na dadalhin sa trabaho. Tsaka yung mainit ang panahon. Pero hindi mo siya maanuhin yung mainit sa balat mo. May mga hangin, malamig-lamig pa din. Supposed maganda talaga yung panahon ngayon, weather. Oh, yan. So, ang labas namin, oh. Yan. So, hinintay ko lang yung jowa ko kasi nga, tagal talaga makapag... Ako, nagpajama lang ako, guys. Oh. Yan, pajama. <laughs> Nakapajama lang ako pupunta ng Asian store. Yung Asian store dito is mga 2 minutes by car, 3 minutes lang. Kaya malapit lang. So, hindi na ako magbihis. So, wala nga ako mga may ano dyan. Oh. Hindi ko na paglagay ng sunscreen kasi madali ko pagbalik, magluto pa ako, guys. Kaya yan. Yan. Let's go! Dadalhin ko kayo mamaya sa loob ng store. So, see ya! So, ayan guys. Nandito na ako sa labas ng mga... Ayan. <laughs> Lola niyo, nagkano yung mukha. Kutsa-kutsa. <laughs> Mahangin dito ngayon. Hindi mainit. Kahit may ano, kahit may sun, kahit may araw. So, ayan, papasok na tayo. Let's go. So, kumuha pala ako ng saging, guys. So, dalawang pack ng saging. Yan. Tapos, ang paborito kong apple. Yan. Presyo ng apple. Ito kukunin natin dito. So, ito yung bago. Yan. Tapos, ano pa? Yan. Yan ang ating. So, ito pala yung mga ano. Ito pala yung area na mura. Yan ang area na mura. May mga discount na to. Kiwi. Yan. 78 na lang. 150. Kunin ko to kasi ilagay ko sa smoothie. Smoothie.
Tapos ano, oh, tingnan yung kamote. Mura na lang. 192 from 641. Yan. Kunin ko yan. So, minsan, nandito ako sa mga, yung mga ano na siya, may mga discount na siya. Oh. Ang banana from 150 to 138. Yan. Kinuha ko to siya guys kasi mag-smoothie kasi ako every morning. So, kailangan ko ng banana. Ayaw ko to, walang presyo. Saka mahal yan. So, yan lang. Kailangan ko nilang tomato. Tomato. Ito. Ah, baka may mura doon. Mahal dyan, oh. Tingnan natin. <clears throat> Baka mahal din doon, guys. Tingnan natin doon. Bumalik ako dito, guys, kasi mahal doon, guys. Ito yung kukunin natin. Yan. Yan. Tapos, punta tayo sa milk and bread and eggs. Ito, kailangan ko nitong salad. Para sa Jawakis ko, guys. Sa kanyang baon. Yan. 3 pack. Tapos, ang dami dito pagkain. Daming Japanese food. Tingnan nyo. Yan, mga Japanese food yan. Hanggang doon. Yan. Hanggang dito. O, diba? Ang dami. So, may gusto pala ako dito. Ito, mura lang. 105 yen. Mga sabaw, lagyan mo siya ng mainit na tubig. Dalhin ko sa trabaho ko, guys. Kasi nga, to shells. Tsaka itong tofu. Yan. Ano pa? Wala nang shells. Ah, meron ba? Ito. Paborito ko yan. Tingnan. Isa pa na. Minsan lang to may shells na ano guys, sabaw. Yan. Tapos, eggs. Dito tayo sa itlog. Yan mo, mahal ang itlog guys. Mahal ang itlog. So, ito na. Ay, naku. Itlog. Tingnan yung presyo ng itlog. 299.7. 200. Kuha tayo. Isa. Two, one. Eight. Yeah.
Eggs. Yan. Dalawang pack lang yung kinuha ko, guys. Kasi nga, mahal ang itlog. <laughs> Tingnan. Yan ating nasa cart. Yun lang. Tapos yung gatas, mahal din ang gatas. Guys, alam niyo ba guys, nagtaas ang mga presyo sa Japan na 400 yen. Ito, oh. Presyo. 278. Noon, 200 lang yan. Tingnan nyo naman. Dito tayo sa likod kuha. Yan. Isa. Dalawa. Yan. Tapos, yan tayo. Ayoko, inumin na tayo. Inumin. Yung biscuit ko pala. Pakita ko sa inyo yung biscuits na gusto ko. Ang counter busy guys. Oh, busy ang counter. Yung biscuits. Nandito yung biscuits. Oy. Wala yung biscuits na ano ko. Wala yung biscuits na paborito ko, guys. Na gusto ko, guys. So, ito yung nabili natin. Ano lang. Kuha ko na ilang ibang biscuits. Teka muna. So, ito lang yung kinuha kong biscuits. Yan. Cracker. Ito lang nasa cart natin, guys. So, papunta na tayo sa counter. So, bye! See you! Thank you for watching! At ayan guys, nandito na tayo sa labas. Tapos na ako mamili sa loob guys. So ayan, yung pamamili ko. Linagay ko na sa sasakyan. Ako lang talaga yung nag-ano dyan, nagsari-sariling sikap. <laughs> Yung juwakis ko, naghintay lang sa loob ng sasakyan, no? Ganyan lang. Tapos ihatid ko pa yung cart doon sa ano, doon sa kabilang linya kasi ayoko na doon bumalik sa loob ng supermarket. Kaya yan, oh, di ba? May taga-ano talaga tayo, may taga-video para tayo ngayong araw na to. Ewan ko kung nakain sa ulo niya. Sabi niya, bigyan niya yung cellphone ko daw. Sabi ko, bakit? Sa basta. Oh, right, inunan pala niya ako ng video. Oh, di ba yung lola niya? Oh, charot. So, ayan, maganda talaga yung weather dito kasi ito yung malapit sa aking ano, tinitirahan. Ganito ang lugar, guys. O, di ba? Napakagandang tingnan, malinis, walang makastambay sa loob o sa labas. So, yung lola niya, papunta natin pabalik sa sasakyan, guys. Kasi magluto pa ako, guys. Marami pa akong gagawin. So, ayan. Thank you for watching. Subscribe for more. Bye!